Yun, oh. Oh, yung mga naghahanap ng mga lumang barya dyan, yan, oh. 50 centavos, you know. Yan. Ito. Yung agila, you know. Agila, you know. 50 centavos, you know. Yan. You know. Ito, yan. <clears throat> Tapos ito, you know, euro. 25 centavos. Ito, hindi ko alam kung anong pera to. Yan. Yan, oh. Yan. Shout out dyan sa mga naghahanap ng barya. Yan, oh. Mga lumang barya. Yan. You know? Yan. Mga lumang barya. Yan. Bidding na lang kayo, bidding. Message kayo, message. Yan, you know. Yan, 1972. Ito. You know, 1972. You know. Tapos ito. You know. Yun. You know, 1985. Yan, agila. You know. Yan. Mga naghahanap ng lumang barya, yan. Shoutout sa inyo. Yan. No, 25 cent. So, yung iba, hinahanap ko pa eh. Yan, oh. No, 25. No. 25 centavos. No. Diba? Yan. Tapos ito. Hindi ko alam kung anong barya to ito. Yan. Ano.